Yun, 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 mga katropa. Butas, butas. Yun, natalo. Butas, butas. Yun, natalo. Wow! Woo!
Laki.
Yun, yun. Yun, yun. Uy! Grabe, laki, laki. Uy, uy. Uy, uy. Laki na yun, laki. Ay, yan. Yun, yun, uy. Uy, kusang naahon, uy. Dami. Kusang naahon, mga katropa. Wow. Ay, grabe. Sugpo. Uy, hipon. Hipon, hipon. Wow, uy. Oh, malaki nga ito. Yun, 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 yun. Huli. Huli ka. Yung mga tropa, yung nahuli namin, oh. Abe, kahit may 2 kilo. Mga native na hito. Ayun, magandang hapon mga tropa. At kami papunta rito sa bundok dahil nakita nito mga kabataan dito sa isla ng Perez ay marami daw ditong hito or dalag dito sa sapa rito. Kaya pupunta namin. Yan, at medyo madilim-dilim na. Hapon na. At bali may dala kami ano, timba at saka yung pangsalok namin, sirok. Wala kaming dalang ibang panghuli. At sabi nila marami daw ditong hito at saka dalag. Kaya tingnan natin kung marami nga talaga. Alaman natin mamaya. Medyo pangit lang daan dito. Oh. Pasensya na kayo mga tropa kung medyo malikot yung ating camera at madulas. Nasaan na sila? Nasaan na kayo? Agoy. Dito pala may tubig din. Baka dito may hito na. Wala dito. Oh, at pinuntahan nila ako dun sa bahay kanina. At sabi nga nila ay dito marami isda. At para magkaroon din tayo ng pangulam. Yan, kasama ko nga pala si Mike, si Tuwi, at saka si, ang pangalan mo tropa? Si Boy. Ayan. At kasama pa rin pala namin si tropa ito. Yan. Bali kami lima. Lima ba tayo? Anim? Lima. Yeah. Dito pala sa isla ng Perez mga katropa ay nandito sa taas ang mga isda. Wala <laughs> sa baba, may ilog po dito. Ayan, yan na yung umpisa ng ilog. Doon daw sa taas niyan, may nakita raw silang marami isda daw doon. Yan, medyo hinihingal tayo pag-akyat dahil bundok ito. Mga lus. Pero may dala tayong itak, baka sakaling may makita tayong ahas ay may panlaban tayo. Yan, may tubig na rito. Ano?
Doon tayo sa sinasabi niyo sa unahan. At sigurado lang marami doon. Ha? Ayun. Sureball pala na marami daw doon. Yan, nakakit pa ulit kami ng bundok kaya stop muna natin yung video mga tropa pagdating na lang doon.
Nakakita ng maraming hito.
Marami talaga diyan.
Dito madami ako nakita kanina.
Sige, tandaan lang natin baka matabagaw.
Wala lang akong gamit kanina kaya di ko
Ano ba itsura ng kwan diyan nung titira ng mga hito?
Mga bilog lang po ito.
Mga bilog.
Oo. Dito magsimula ka sa baba.
Oy, baka hindi wala. Ha? Baka di wala. Doon muna, doon pa may butas sa taas ah. Yan sa taas, dali. Tingnan natin. Eh dito kaya sa baba, dito muna. Dito meron dito. Di ba?
Dito ako muna nakita kanina.
Di ba? Yan mga katropa. At least tingnan kung may hito dito. Minsan daw ay nagagapangan dito ang tatalunan. Wala.
Dito sa kabila.
Parang meron dito, nalabo dito.
Nalabo.
Handa na natin ang ating lalagyan. Talaga namang
Wala rin. Isa-isa natin lahat ng butas na yan.
Nalabo ho rito. Pati dun oh, nalabo lalo.
Yun, meron! Ay, yun, yun, dali! Nasaan? Ay, bilis! Tumalon!
Dabot, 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 dali.
Lambot, dali! Agoy! Aba!
Yun, tapos dito.
Oh, nakaisa na! May isa na ano?
Isa, isa.
Dali, doon pa sa iba.
May
Baka meron pa dyan.
Oh, meron pa.
dito kasama ito. Meron pa, meron pa. Abangan na natin dito sa dadaanan nila.
Oo. Marami palang hito rito.
Ito, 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 ito.
Ubay, dali, aba! <laughs> Natalon! Marami nga pala rito.
Dami.
Dami.
Nasaan na?
Sa ilalim, sa ilalim. Yan, dito.
Doon ba
Yun, yun, dali!
Ito, ito, ito.
Bay, bay, uy, natibo na yata, tropa.
Ito na, ito na, naglipot na,
Huwag mo kakanin, baka di matibo.
Nasaan na?
ito na.
Baka matibo.
Lalim mo, lalim mo. Ito, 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 ito.
Bayo, bayo na.
Yun, yun, yun. <laughs> Natalon ko sa nalabas ay naglabasan na.
Oh, yan, dito, dito.
Bayo na.
Ayun mga katropa, nakakailan na tayo?
Dalawa na, dalawa, dalawa.
Dalawa.
Dalawa na, dalawa na.
Mag-asawa, mag-asawa.
Sige, tingnan natin butas.
Yan.
Baka dyan, meron pa dyan.
Meron pa dyan.
Baka meron pa.
Punta sa malaki. Dito na sa kasunod, sa malaki.
Wala na, yan, sa kabila.
Yan.
Marami pala rito, ano?
Abangan na natin dito.
Nalabo riyan.
Oh, meron.
Meron. Yun, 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 mga katropa.
Ay, meron, meron.
Grabe. Ilan yun?
Tatlo na, tatlo na.
Isa, tatlo na.
Tatlo na po.
Wala, dami pala rito. Uy!
Ay, meron.
<laughs> Grabe, meron pa rin.
Lalaki, laki.
Allah, pag na ito pala lahat ng butas na ito, may laman ay marami tayong pangulam.
Apat na, apat na.
Oo.
May panghapunan na tayo nito.
Ay, sigurado. Katumbas yan ng ano kaya?
Pati dito, nalabo.
Meron pa.
Ginawang pugad nila yung kung ano no. Yung mga butas-butas. Yun! Natalon! <laughs> Tumalon! Nasaan na? Yun!
Ano na? Ito pa, ito pa.
Tumalon na yun! Natalon! Ay, kung saan naahon!
Wait, wait, dali, dito.
Papahuli.
Jackpot tayo dito! Allah!
Abot, abot, abot.
Ang dami palang hito rito. Buti nabubuhay sila rito, ano? Yun, na. <laughs> Nasaan nagkagulo na yung dalawa doon. <laughs> Yun, ano?
Ang dami.
Meron pa rin. Basta't parang minagalaw ay meron yan.
Oh, laki ng hipon oh.
Nasaan? Pati na, may hipon.
Andun nga hipon oh.
Dali, dali, pati, labas mo. Wow, may kasama pang hipon mga katropa. Ay, grabe, sugpo. Uy, hipon. Oh, ha? Yung mga katropa. Ay, uy, nalaglag.
Lag! Lag!
<laughs> Nalaglag yung hipon.
Siway mo ulit, siwa!
May hipon pang kasama.
Parang natin ito. Ayun na, ayun pa. Sige, siwa.
Diyan sa gilid, sa may bandang gilid. Baka wala na diyan. Dito sa kabila.
Sayang, nakawala pa.
Meron, meron. Wow!
Ayun.
Woo!
Oh, laki. Ayun, nandun na.
Grabe, ilan na?
Ito, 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 ito.
Meron pa rin.
Yun, nahuli natin yung hipon kanina.
May hipon pa rin. Ay, nalaglag.
Yung hipon po isa. Ito.
Oo nga, ano.
Sige, isa pa, meron pa.
May kasama pang hipon. Baka meron pa. Baka may hipon pa rin marami.
Mm.
Dapat pala kanina pa natin pinuntahan ito, ano.
Oo, nadilim na.
Oo, nadilim na.
Laki ng hipon. Dalawa na pala ito, ano?
Wala na. Dito sa iba. Dito sa ibang butas.
Maliit to, maliit.
Hipon, hipon yan.
Hindi.
Maliit po.
Ay, hito pa rin.
Ito, maliit.
Aba, pwede na yan. Palalakihin natin.
Anak, anak ito, anak.
Anak, na.
Maliit nga. Anak yan.
Ba, puti, pati ano, mustiso.
Dalawa na pala yung hipon, ano?
Oo. Dito kaya sa kabilang butas na ito.
Wala na ba dito? Wala na. Gamay, gamay, gamay.
Itong butas na ito.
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 Dito, dito, dito.
Dito, dito, testing tayo. Mga bala.
Yan mga tropa, hinisa-isa namin yung mga butas dito sa ano, sa bundok.
Gamay, gamay, gamay. Uy, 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 dali, dali.
Yun, yun! Uy! Ah, grabe, laki!
Laki!
Laki! Laki tropa! Ah, grabe, ang laki!
Yun. Uy, nasa loob na.
Wow!
Makakaulam tayo nito.
Abay, marami pala dito. Marami pala dito ano.
Ulam na ito. Lampas ng 1 kilo ito, mga katropa.
Ayun.
May doon pa, may doon pa, may doon pa.
Meron pa rin. Wala, hipon. Baka may hipon pa diyan.
Abangan na natin dito sa baba.
Baka
Ito,
yun.
Uy, uy.
maliit.
Ay, ba yun?
Nasaan, nasaan?
Maliit, maliit.
Maliit.
Meron pa rin. Abay, walang ubos ng hito.
Anak na naman ito, anak.
Yung atak ay pakawala natin mamaya.
Yun.
Pati lalaki pa.
Ayos.
Wala na.
Gamay, gamay, gamay.
May mga dumi sila ano.
Kasama pang dahon. May doon pa, may doon.
Meron pa rin, meron pa rin.
Andun pa.
Laro pa. Laro, nakasakit.
Eh, may lungga diyan sa gilid. May lungga hindi yan.
Abangan mo dito sa butas, abangan mo. Mamaya, mamaya, mamaya. Abangan mo.
Uy! Uy! Laki na yun, laki! <laughs>
Laki, eh. Jackpot tayo nito.
Wow, uy!
Uy. Oo.
Laki.
Oh, ilan? Dalawa?
Isa lang.
Wala na. Isa. Dito sa kabila. Ito, itong huling butas na ito.
At nalabo kanina.
Oo. Alam, may mga bato ano. Dito kaya, itong kabila na ito.
Ito naman. Huling butas.
Huling butas.
Sana ay swertehin.
Sana meron din ito.
Baka may malalaki riyan.
Abang eh, sa butas.
Ayun, meron, meron.
Meron?
Meron, meron. Dito, dito.
Ay, yan. Yun, yun, uy.
Yun, tatlo.
Uy, kusang naon, uy.
Ay!
Dami.
Nakawala na lahat.
Kusang naon mga katropa. Wow. Laki.
Gigi, gigi.
Nasaan pa? Ilan yan? Marami.
Ay!
Yung isa, bili.
Uy, nagpapahabol pa yun mga katropa, oh.
Laki.
Wow. Ay, <laughs> sala.
Shoot.
Shoot.
Shoot, shoot.
Ito, marami pa to.
Pa dito. Baka meron pa.
Parang marami dyan ah.
Malalaki pati.
Uy. Meron.
May kuha na yan, baka may kuweba sa ilalim.
Ayun, nakita ko na.
Malamok na.
Meron pa rin. Sana may hipon pa.
Ito, ito, ito. Ang laki.
Meron, malaki.
Ito, ito, ito.
Yun.
Hipon, hipon.
Uy!
Wow, uy. Wow, ay bumalik.
Uy!
<laughs> Bumalik.
Balik. Balik, balik.
Yan na. Yan.
Dali, dali.
Ayaw na yata.
Yung marami pa diyan, ano.
Para ayaw nito magpaulam ah. Nabalik sa butas.
Ito, ito.
Ayan, oh. Yung mga tropa, ang dami.
Malaki.
Oo, laki.
Mga nasa 2 kilo na yan.
Lampas ng 2 kilo ito. Talaga
Lampas na.
Yung maliliit ay pakakawalan natin at para dumami pa.
namang mapapalaki na naman ang kain ito.
Sigurado.
Marami yan.
Gagata na, no. Kaya inihaw.
Yung maliliit ay alpasan.
Oo, at para dumami pa. Para lumaki pa.
Meron pa?
Wala na.
Gama, gama, titi, gama.
Gama, gama naman. Sa mga gilid-gilid.
Ay, tabi nga.
Hindi nagsusuksok lang di yan, sigurado. Ah, wala na talaga.
Ayun. Meron dito, meron.
Meron pa?
Namulpot na ulo.
Naibabaw siguro.
Baka.
Ito na, ito na, ito na. Ayun, ayun, ayun.
Malabas?
Yan,
Doon nyo.
Ito, ito, ang laki.
yan, yan.
Bah.
Wala.
Nasa ilalim.
<laughs> Ay, isa na siguro yan.
Wala.
Naulpot na, naulpot na. Yun, yun, yun.
Yun, yun!
Oh, malaki nga.
Uy! Malaki nga yun.
Ayun na. Wala.
Wala, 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 wala.
Ayun, ayun, ayun.
Naulpot ang ulo, ano?
Naulpot. Yun.
Gamay mo.
Malamok na.
Malamok na. Ginabi na tayo ay.
Ayun, sabi na. Ayun, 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 hipon, hipon, hipon.
Hoy! Kusa lumabas na mga katropa. <laughs> Asa na? Hipon!
Laking hipon. Mamaya na yun.
Saan napunta?
Meron sa isang butas.
Na dun.
Ito pala maraming hipon ano?
Limsa natin. Meron pa yan, meron pa yan, meron pa.
Ay, wala tayong panlimas.
Dito mo ilagay, dito, dito.
Ha?
Marami pa yan.
O, limsa mo.
Oh, yung hipon, yung hipon, hipon.
Uy, yung hipon, yung hipon, yung hipon.
Maubos kaya ang tubig diyan?
Ubus na balo pa. Sige, sige, tabi, tabi, tabi.
Ako.
Yan guys, nilimsa na. At marami daw sa ilalim.
Baka madala natin naman yun.
Tayo. Para baka mapasama rito sa tubig.
Baka.
Ayun, yun, yun, yun.
Yun, yun!
Hawak, hawak. Sige.
Ayan, bali, nilimasan.
Mababaw na yan.
Babo na yung tubig.
Yun,
Uy!
Oo.
yun, yun.
Laki!
Oo.
Yan, mayroon pa.
Oh, nahuni.
Amin. Nahuli. <laughs> Yan guys, nilalamok na si Iboy.
Ito, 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 ito pa, ito pa, ito pa.
Meron pa.
Malamok na po.
Yun, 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 ito, yun.
Nasaan na? Yun!
Malaki.
Malaki yan.
Laki na.
Para pong katamtama. Ay, malaki.
Laki, laki.
Oh, laki, oh.
Dahil pala rito ang hito, ano?
Mm.
Grabe.
Ini.
Pag umuulan siguro, nadadala ng agos, ano? Tapos ito sila tumitira. Lalo siguro sa baba na yan. Maraming hito.
Sa baba siguro.
Baka po dun sa pagganyan.
Oo.
Meron pa.
Wala na yata ah.
Parang inubos na.
Medyo pa.
Meron pa isa.
Meron pa, meron pa.
Ba?
Parang kapako.
Medyo magsusuksok, ano?
Mm.
Masuktok. May matang butas.
Bilis dadami ng tubig.
Hipon.
Maliliit ang hipon.
Wala na.
Yung isang hipon dun, nagbaba.
Ito, may maliit na isda oh.
Yan mga tropa, at nakarami na kami. May maliliit na isda, ano?
Mm. Ay, siguro anak ba ito?
Gamay mo na lang kung meron pa.
Yun yung hipon pa.
Wala na.
Wala na. Meron pa?
Ito pa. Ito pa isang malaki.
Dalag ito.
Malaki pa.
Malaki, malaki, malaki.
Maliit na dalag.
May maliit na dalag.
Mm.
May pakalapasan mo sa tubig at lalaki pa yan.
Ay. May bato ata.
Wala na.
Ito pa, mayroon pa mo isang malaki.
Meron pa.
Ay, puko.
Hilim sa mulit.
Banat. Ito dyan, baka maliguan ka.
Ayun, yun, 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 yun.
Nasaan, nasaan?
Yun.
Easy. Eh, dapat pala ubusin yung tubig. May bato pala ay.
Ayun, ayun, ayun.
May bato.
May bato. Kaya mahirap simain.
Tanggalin yung bato. Dapat pala ko rito ah.
Matigas. Ito, isa na yun. Dito, dito, dito. Ayun, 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 ayun.
Nandun na sa tabi, maski kunin mo na.
Kamayin.
Ayan. Ayan, ayan.
Ayan, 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 sa tabi. Ayun, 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 ayun.
Kana, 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 kana.
Huwag mo na tanggalin. Huwag mo na isalin. Ay, wala.
Wala na rin, wala na.
Na ito, na ito, ayun, ayun, ayun.
Bayan na, bayan na, bayan na.
Mahirapan tayo dito. Ayun, gawa sa bato. Yun, yun.
Wala. Ayun, yun.
Ayun.
Lumutang na. Ay, gawa ng bato ano. Yung sirok na lang.
Oo.
Huwag mo na tanggalin yung ano, laman. Iyan mo na lang.
Hawakan mo na lang yung ipita mo na lang para di makawala.
Huwag mo na lang. Oo. Sayang yan.
Ayaw mo.
Yan, dyan sa tabi. Yun, yun.
Yun, oh, malaki pala ito. Wow. Malaki.
Ayaw magpahuli.
Bakuli.
Ay, ayaw magpahuli. Ito, ito, ito.
Oh, malaki nga ito. Yun, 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 yun.
Yun.
Huli. Huli ka. Woo!
Aba, puti na siya.
Ah, puti. Tisoy. Ayan mga tropa. At ayos na siguro ito. At dahil gumagabi na. Kaya aming uwi na ito. Nasa hipon.
Nandito yung hipon na isa.
Baka na, gama na lang yun. Yung hipon.
Sumabit yung tibo.
Yan at mayroon na kami pang almusal bukas. Aming tatabagin muna ito.
Sayang pa yun, malaki pa yun. Ito pala may hipon din ano.
Oo. Napakita ko yung ating mga nahuli. Dami ano. Yung mga tropa yung nahuli namin oh. Abay, kahit may 2 kilo.
Mahigit.
Mga native na hito. Maliliit sila yo. Yan. Yan mga tropa, at abangan nyo pa yung susunod namin video rito sa Isla ng Perez. Yan, nandito kami sa kabundukan ng Punon, Barangay Mainit Sur. Ito, nasa taas kami ng bundok. Ayan, kasama ko nga pala si, ang pangalan nito tropa?
Si Vincent.
Vincent, si Mike, at saka si Roland, at siyempre si Eboy.
Roland.
Yan. Yan, thank you for watching mga tropa. Abangan nyo pa yung susunod naming fishing adventure.
Ito pa, ito.
Meron pa? Hito! O hipon?
Ito, malaki. Nagawa ko.
Meron?
May pahuli pa tayo, may pahuli pa.
Huli pa ano?
May pahuli pa, may pahabol, may pahabol.
Ipabol.
Lima sa muli.
Nagama ko.
Gama mo.
Ito, ito, ito.
Ay, laki nga oh. Nakaisa pa. Pauwi na lang kami mga tropa, nakahuli pa. Ayan. Isali mo na.
Aray ko!
Wala. Bakit?
Oy.
Natibo na si pare.
Ayan mga tropa. Thank you for watching mga tropa.